Yun, no? <laughs> Grabe ang lamig, idol.
Ang lamig!
<laughs> So yun, maraming salamat sa pagpapa-unlock, idol, sa pagsama dito sa Onse, no? Yun, sinamahan ako. Maraming salamat. So yun, shoutout po sa mga taga Star Shipping Lines, lalong-lalo na po kay Madam, sa mga Reyes family, yun, shoutout po. Ayan, napakaganda ng yung barko.
Eh, walang katao-tao.
Walang katao-tao, pero super lamig. Kahit walang tao, mga kamamay, <laughs> malamig pa rin. <laughs> Grabe.
Ramdam mo kahit naka-jacket
Grabe mo, kahit naka-jacket ako. Grabe. Magandang magandang araw sa atin, mga kamamay. So yun, for today's videos, updates na naman tayo tungkol sa biyahe natin dito, mga kamamay, no? So yun, pasensya na, hindi tayo nakapag-updates kahapon at sobrang busy na nga kahapon namin. At meron lang po kaming bisita, no? Kaya hindi na po ako nakapag-updates. So yun, pasensya na po sa inyo. So right, isang malaking shoutout po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa ating mga solid viewers dyan, solid subscribers dyan, sa mga nag-share pa ng ating mga videos dyan. So yun, thank you so much sa inyong lahat, mga kamamay. And yun, shoutout nga pala kay Sir Daryl na nasa Qatar, no? So yun, nagkita kami po ng iyong magulang or nanay, no? So kanina po, kumbaga napakaganda ng pakiramdam na mayroong mga solid supporters na nagmamahal, mga kamamay. So yun, thank you so much, no? And yun, tumawid po sila si ma'am kanina, mga bandang alas 9 siguro, sumakay kay Divina Gracia ng Montenegro. So yun, maraming salamat po sa inyo, ma'am, and ingat po kayo palagi, ano. So yun, shoutout po sa inyong lahat. And then, sa mga solid viewers natin dyan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, i-subscribe nyo na po si Jomer Official Vlogs. Paki-share na rin po, mga kamamay, no? So meron pong bell dyan, pakipindot po ng bell dyan para lagi po kayong updated po sa mga videos dyan. Kung may katanungan po kayo, mga kamamay, mag-comment lang po kayo sa comment section at sasagutin ko po yan, mga kamamay. So yun, maraming salamat. And yun, samahan nyo po ako ngayon. Ipapakita ko sa inyo, mga kamamay, yung mga barko kung anong mga nandyan para ma-update po kayo kung anong mga barkong sasakyan ngayon, kung anong mga barkong paalis ngayon, mga kamamay. So yun, tara, ano pang gagawin natin? Ano pang hinintay? Tara, let's go! Nandito na nga po tayo, mga kamamay, kung saan yung operational, kung saan yung mga barko, no, mga kamamay. So naabutan natin nandito si Unse, si Christina, andiyan pa si Christina, si Timotea at si Cinco, no. So si Nueve andito pa, no. Si Uno din pala, mga kamamay, ay may sira din pala, no, sa roller ng kanyang rampahan. So yun po ang sira ng kay Uno, kay Super Uno. So nandun po siya ngayon sa anong, mga kamamay, no, sa fishport, nandun po naka dry dock, no. So ayun, kalmado po ang dagat. Yan, napakaganda tingnan pagkaganyan. Kaya napakasarap magbiyahe pagkaganyan ng dagat, mga kamamay. Lalong-lalo na sa mga mananawid, no. Yan. So yung ating sa PPA ay ongoing pa rin yung mga ginagawa sa mga projects, no, tulad ng mga karsada dyan. Yan, sa mga Inaayos pa. So marami pa nang gagawin para dito sa ating BP na pinapaganda at pinapalawak at para po sa kaayusan at sa mga pasahero pa natin mga kamamay. So sana po doon sa terminal ganun din, no? Ala, parang may napansin akong ano bangka doon sa may ilalim mo. Sino kaya yan? Bakit naandyan yan sa ilalim? So yun. Siguro nandyan na rin ang pasahero ng mga kamamay, no, nang yun nga naabutan natin ay wala nang mga trucking dito, naisakay na dyan sa loob. Ayan, no. Alright. Alright, so yun, nandito si Maestro Emmanuel, no? Yun, shout out sa iyo, Maestro. Shout out. Baka may gustong babatiin. Ayun, baka may gustong babatiin sa mga tropa natin dyan, sa mga kaibigan mo.
Shout out doon sa amin, taga Kiling Talisay, Batangas. Shout out sa family ko, sa Pagtawin family.
Yun.
Yan, shout out po.
Alright, yun, shout out po sa mga Pagtawin family, no? Yung lalo-lalo kay Chip. Yun. Alright, so yun, shout out nga pala kay Chip Andrade, no? Yan, Chip.
Tapos kay Master Carpio at Paswa.
At kay, yun, kay Kapitan Carpio.
Opo. Carpio, Master Carpio at Paswa.
Yun, Master Carpio, shout out po sa inyo dyan. Yun. Ingat palagi sa iyong biyahe.
At kay Master Paswa.
Yun, kay Master Pascua. Yun, dalawa pala yun dyan. Alright. So, anong oras ang alis, idol?
May hinihintay lang kami ng isang ano, mabuhay. Tapos alis na.
Ay, isang mabuhay pa, no?
Isang mabuhay na lang.
Okay, so yun, aantayin natin mga kamama yung mga pag-alis nito ni Onse, no? So,
Medyo matumal na yung pasahero at ano, palakay.
ay, gawa ng naka, ano na eh, mga nakapasok na yung mga pasahero. Ay, kumbaga nagpasok ka na, no? Mga nagpasok na sa pag-eskwela, no? Kaya medyo ngayon, medyo naglaylo na. At gawa ng nasa school na yung mga pasahero. Mga nag-aaral na, no? Kaya ayun, meron pa mga ilan-ilan naman. Yan. So, actually mga kamamay, nakapag-video ako nung isang araw kay 12. Kaso nga lang mga kamamay ay hindi na rin natin natapos, hindi rin natin na kumbaga hanggang sa dulo. Kasi ano, may ginagawa kami nun, hindi rin nakapag-continue. So, yun, pasensya na po sa inyong lahat. So yun, nandito si Cinco mga kamamay, no, nabutan natin nagsasakay ng mga pasahero at sasakyan. Ayan, SYL yan, SYL Trucking. So andito na po yung tropang Coast Guard. Ayan si Kapitan Roma. Yun, shoutout po kay Kapitan Roma. Ayan. So ayun si Ono mga kamamay, oh. Ayun, nakadry dock doon sa may fishport. Ayan, oh. Ayan. Yun.
Ay, pwede na po kayong bumaba pag may mga Masbate o ano ba dyan. So ang Masbate nga pala natin mga kamamay, mamaya ang mga bandang alas 7 po magpapasakay ng pasahero, no. Baka naman po abutin na naman po ng mga alas 9 ang pag-alis mga kamamay. Siyempre pagdating dito mga kamamay, magbabangkering pa yan, magwatering at magdi-diesel, no, kung tawagin. At pagsasakay ng sasakyan at pagsakay ng mga pasahero. Kaya medyo abutin po ng alas 9 na naman. So pasensya na po sa inyo lahat, sa lahat ng mga pasahero natin dyan sa mga Masbatihin. So konting ano lang po, antay-antay lang, no? Konting pasensya lang po para sa ating sasakyan patungo, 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 patungong Masbate mga kamamay.
Kasi atras na, tayo makalis na.
Yun. So yun, cleared na si 5 mga kamamay. Inantay lang po mapasok ng isang trucking. Yan, isang trucking na lang mga kamamay. Yan, pasok na. Sumabit pa yata. Kunti na lang para sumabit mga kamamay. Yun. Pumasok. Ayos. Ayun, shoutout nga pala kay Idol Emmanuel, oh, na nakasahod na pala sa Facebook Reels. Yun, shoutout sa iyo.
Yun, 34, $35.
Sana all. <laughs> Yun, sana all.
At equivalent, 1986 yun.
Yun, shoutout.
First sahod sa Reels.
Maraming salamat. Nakapagsahod sahod na sa Reels, no.
Sana kayo din mga idol.
Yun, supportahan niyo po ang kanyang YouTube, Facebook page, no? Yun.
Kim Emmanuel Pagtawin yun.
Yun, Kimi Manuel Pagtawin yan sa Kalam.
Abot, abot.
<laughs> Abot pa, abot pa. So yun, paalis na si 5 mga kamamay, no? Papuntang Marinduque po yan mga kamamay. So mga gusto magbiyahe, so yun, punta na po kayo dito sa Puerto Lucena, no? Papuntang Marinduque. Yung gusto naman magbiyahe papuntang Romblon, nandito na rin po mga kamamay. So yun, magbiyahe na rin kayo. Papuntang Masbate, ayun, nandito na rin sa ating Puerto Lucena. Hindi na pa kayo lalayo, hindi na po kayo pupunta ng Legazpi o sa Bicol, no? So nandito na po mga kamamay ang ating biyahe pa Masbate at pa Romblon at pa Marinduque. Kung malapit ka na sa Batangas, meron din sa Batangas mga kamamay. Ayan. So yun, ingat po sa biyahe, Kapitan Roma ng 5.
Naman tayo kay Onse mga kamamay. So pasukin muna natin mga kamamay habang may inantay pa, no? At may inantay pa daw isang truck bago. Shout out Kapitan Andrade. Ay, Chief Andrade pala. Yun. Pasok muna tayo dito sa loob. <laughs> Bibisitahin yung mga, ay, shout out muna sa mga tropa natin dito. Yun.
Yan, dalawang
Baka may gusto pa kayong ano, may gusto kayong babatiin diyan.
Oh, shout out.
Yun. <laughs> Sa Pilipinas. So, tara. Yun. Kalaban to. <laughs> Tara, samahan niyo mga kamamay. Bisitahin natin yung ano, itaas, no? So yun, sinamahan tayo ni Idol Kim Emmanuel Pagtawi, no? Yun, suportahan niyo po ang kanyang Facebook Reels, yun. Ito Idol, ano to? First, ano, second deck, no?
Second deck.
Yun, itong second deck naman.
Oh, ito lahat, buong higaan to.
Ilan?
Higaan.
Ah, puro higaan nga pala. Passenger room, nakasarado yata. Oh, so ito na po mga kamama yung ano. Ah, may mga pasahero. Super lamig talaga dito. <laughs> Grabe. Oh. Ang ganda ng higaan mga kamamay. Yan. So, komportable talaga dito mga kamamay, no? Excuse ma'am. Marami pa, no? Kakaunti na yung mga pasahero. So, pagbalik naman ito, puno naman ito mga kamamay. Galing sa ROMBLON. Yun, shoutout po sa lahat ng mga taga ROMBLON. So, ayan yung mga sa Montenegro mga kamamay, oh. Yan. So, dito naman tayo sa third deck mga kamamay. So, yun, shoutout nga pala kay Amazing Arab TV na lagi nagbibigay ng updates, no? Kay Shite, no? Mga nagagandahang mga design sa painting. So ito naman yung canteen mga kamamay, oh. Shoutout po sa mga canteen boy. So, nandito.
Oh, para sinihan.
Para sinihan. Dito naman tayo.
Wala.
Yun.
Luwag na luwag.
Luwag. Ay, super lamig talaga mga kamamay. Kinakaligkig ako sa lamig. Yun, oh. <laughs> Grabe yung lamig, idol.
Ang lamig.
<laughs> So yun, maraming salamat sa pagpapa-unlock, idol, sa pagsama dito sa Onse, no? Yun, sinamahan ako. Maraming salamat. So yun, shoutout po sa mga taga Star Shipping Lines, lalong-lalo na po kay Madam, sa mga Reyes family, yun, shoutout po. Ayan, napakaganda ng yung barko.
Eh, wala katao-tao.
Walang katao-tao pero super lamig. Kahit walang tao mga kamamay, <laughs> malamig pa rin. <laughs> Grabe.
Kahit naka-jacket
Grabe mo, kahit naka-jacket ako. Grabe.
Tayo sa harapan mga kamamay, no? So ito, kita natin dito. Overlooking talaga mga kamamay, lalong lalo na po pag ay nagbiyahe na po ang barko, no? Doon po natutuwa yung mga pasahero natin at lalong lalo na pag halimbawa natakbo na, nakaganito dito, no? Nanonood sa unahan. Yan. So yan, shout out po sa ating kapitan dyan, si Kapitan Carpio, no? At si Kapitan Master Pascua. Yon, shout out po. Yan, God bless po mga kapitan. So yun, balik na po tayo sa baba mga kamamay at nakita na natin yung loob ni Onse, no? Muli na tour uli natin, no? Grabe. Chef, grabe ang lamig ng <laughs> passenger room nyo, ang lamig. <laughs> Kahit walang pasahero, ang lamig. <laughs> Nakapull yata yun. <laughs> Nilamig ako kahit naka-jacket eh. Thank you, Chef. Yan, thank you so much. Ayan, balik na tayo mga kamamay. So antayin na lang natin yung pag-alis, no? Si Timotea mga kamamay, paalis na ito mga kamamay, no? Papuntang Romblon, San Agustin at Sibuyan, no? Mga kamamay. Ah, pre. Shout out. <laughs> Ah? May Starlight pala doon sa may fishport, oh. Starlight. Siguro nagpapagawa yata yan dyan, mga kamamay. Kalaunan yan, mabibili ng Montenegro yung Starlight na yan. Yung ano nga, yung Marina Perez kay ano yan, kay Montenegro na. No? Baka yung Starlight din mabibili ni Montenegro ay dami na lalo yung barko nila. So ayan na si Mabuhay mga kamamay, yung inaantay ni 12, ni 11. Ayan na oh. Yan na lang talaga inaantay ni 11 para maka-pull out na dito sa ramp 1. Ayan. So ayan tropang Coast Guard oh. Mag ano, clearing, no? So paalis na ito si Timotea. Yan na, paspas, no? Paspas na yan. So ipapasok na yan doon kay Unsi mga kamamay, no? So yun, inatras na mga kamamay. Inatras na, papasok sa loob. So lipat tayo kay Unsi mga kamamay, baka mauna si Unsi mag-alis at antay ni Timotea, no? Paunahin ni Timotea si Unsi. So tara, let's go. Kapasok na si Mabuhay. Paalis na yan mga kamamay, oh. Inayos lang, hinigpitan lang yung tali.
So yun si kamamay oh. Romblon kayo ma'am? Baka Marinduque eh. <laughs> Ah, Sibuyan.
Sibuyan kami.
Yun. Sibuyan pala. Pasibuyan. Palalay nga. Mataas yan. Yun. Nice. So may mga nakahabol pa mga kamamay, no? How much?
Gate lang yun, pagkain, 500.
<laughs> 50 pang ano, pangkain. Ay, nauna na si Timotea. Yun, nauna na mga kamamay. Sabi si Unsi paunahin. Ayun, pull out na mga kamamay si Timotea. Yun, pull out na. Reyna Timotea. Mamayang gabi naman mga alas 9, ay, darating naman si Oliva. Yun, mabilis-bilis yun. Napakaganda ng dagat oh, kalmado. Pinariana. So yan na si Parser. Yun. <laughs> Shout out kay Parser. <laughs> May iwan pa si Parser. <laughs> Yan na. <laughs> Alright, so yun, ayos na, wala. Ay, parang may habol pa isa.
Ano yan? Kanino yan? Ha? Kay? Ha? Tony?
Yan na, ayos na mga kamamay oh. Yeah, shout out. Ingat, ingat sa biyahe.
Alright. Ingat sa biyahe, Onse. Kay Kapitan Carpio and Kapitan Bascua, yun, shout out po sa inyong lahat. Ingat po sa biyahe. So, nakalabas na si Timoteo. Alright, yan na. Ayos na mga kamamay. So yun, sana nagustuhan nyo ang ating updates ngayong hapon no, mga kamamay, no? Ngayong araw. Paki-share na lang ang ating mga videos mga kamamay sa mga biyahe, no? Yun, thank you so much, no? Sa updates natin. Pa-share na lang din para po sa kaalaman din ng lahat ng mga gustong tumawid. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kamamay. God bless. Hanggang dito na lang ang videos natin mga kamamay. Sana nagustuhan nyo mga kamamay ang updates natin, no? So yun, thank you so much and God bless. Ingat po kayo palagi. Laging paalala ni kamamay. Ingat, bye bye.